Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko sa inyo ay ang ipinadalang kwento ni Carmina na taga-Kawit, Cavite. Ako po si Carmina, dalawampu't apat na taong gulang ako noon nang naisipan naming magkakaibigan na mag-outing. Tuwing sasapit ang summer ay kung saan-saan kami nakakarating para mag-swimming. Lima kami magkakaibigan, tatlo po kaming babae at ang dalawa kong kaibigan ay mga bakla, si Anthony at Christian. Naisipan namin na pumunta sa probinsya ng Leyte. May nakapagsabi sa aming magkakaibigan na maganda raw doon. Nakapunta na raw kasi sila sa lugar na yon. Si Anthony at Christian ay magkasamang nagtatrabaho sa isang parlor. Si Irish at Carla naman ay mga kasama ko na nagtatrabaho sa isang pabrika ng mga gatas. Malayo pa lang ang summer ay nag-iipon na kaming magkakaibigan ng pera para pag may nagustuhan kaming lugar na pupuntahan ay mararating namin. Bata pa lang kaming magkakaibigan ay mahilig na kaming mag-outing. April twenty-four, two thousand fourteen, araw ng pag-alis naming magkakaibigan. Sa airport na kami nagkita-kita. Isang oras na naman ang biyahe papunta sa Leyte pag sumakay ka sa eroplano. Ang plano namin magkakaibigan ay limang araw kami sa Leyte. Pupunta kami sa isang lugar na bihira raw marating ng mga turista dahil nasa liblib na lugar daw ito. Pag narating mo raw ang lugar na ito ay parang nakarating ka na raw sa paraiso. Sobrang ganda daw ng tanawin. At napakalinaw raw ng tubig sa dagat. Kaya bago ka raw makarating rito ay kailangan mo pang umakyat ng dalawang bundok. Pagdating namin sa Leyte ay kumain muna kami ng pananghalian sa isang restaurant. May dala kaming mapa para hindi kami maligaw sa pupuntahan namin. Hindi muna kami tumuloy sa pupuntahan namin. Naisip ng mga kaibigan ko na magpalipas muna kami ng gabi sa isang maliit na hotel sa bayan. Maaga na lang kaming aalis paakyat ng bundok. Kinabukasan, maaga kaming umalis. Sumakay kami ng bus. Tatlong oras ang biyahe papunta sa sakayan ng bangka. Isang oras naman mahigit ang nilalakbay ng bangka papunta sa lugar na pupuntahan namin.
Sinabi ng bangkero na malayo pa raw ang lalakarin para makarating ka sa dagat. Sinabi pa nito na mag-ingat kami. Marami raw kasing mga naliligaw na nagpupunta sa lugar na yon. Sa sinabing yun ng bangkero ay kinabahan ako. Sinabi ko sa kanila na wag na lang kaya kaming tumuloy. Pero nagpatuloy pa rin sa paglakad ang mga kaibigan ko, kaya sumunod na lang ako. Paakyat pa lang kami sa isang bundok ay sobrang layo na. Walang ginawa ang mga kaibigan ko kundi magkuhaan ng magkuhaan ng mga litrato. Kung saan may magandang view ay nagpapapicture kami. Sa ganda ng mga tanawin na nadadaanan namin ay nawala lahat ang kaba na naramdaman ko sa sinabi ng bangkero. Lalo kami namangha sa ganda ng ikalawang bundok na aming dinaanan. Napakaraming magagandang bulaklak na noon ko lang nakita sa tanang buhay ko. Mga naglalakihan at nagtataasang puno. Madulas at malumot sa daan kaya lagi kaming nadadapa at nadudulas. Maya-maya lang, sinabi ni Christian na malapit na raw kami sa dagat na liliguan namin. Pagdating namin sa tuktok ng ikalawang bundok ay natanaw namin ang dagat. Sobrang ganda nito, parang kristal sa sobrang linaw ang tubig. Pati ang buhangin ay puting-puti. Nang nasa baba na kami, para kaming nasa isang paraiso. At para kaming mga batang nagtampisaw agad. Tamang-tama lang ang lamig ng tubig. Mahusay lumangoy ang mga kaibigan ko. Ako lang yata ang hindi gaanong marunong lumangoy. Takot kasi ako sa malalim. Kaya pag alam kong malalim na ang nalalangoy ko, ay agad na akong bumabalik. Nang nakaramdam na ako ng pagod, umupo muna ako sa pangpang para magpahinga. Naisipan kong kunin ang kamera naming dala para kuhaan ng litrato ang mga kaibigan ko habang naliligo sila. Nagulat na lang ako nang may biglang tumabig sa kamera na hawak ko. Humagis ang kamera, mabuti na lang at hindi ito nasira. Wala naman akong katabi, naliligo lahat sa dagat ang mga kaibigan ko. At wala rin naman kaming ibang kasama kundi kaming lima lang. Natakot ako kaya hindi ko na lang ginamit ang kamera. Tinawag ko ang mga kaibigan ko at kwinento ko sa kanila ang nangyari. Pero tawanan lang sila ng tawanan, lalo na ang mga kaibigan kong bakla.
Kinuha ni Carla ang kamera, nagpicture na siya ng nagpicture. Maya-maya lang nakaramdam na kami ng gutom, kaya kumain muna kami. Marami rin kaming baon na pagkain, bago kasi kami umalis ay bumili muna kami. Habang kumakain kami, naalala namin si Carla para sabihin na kumain muna ito bago magpicture. Nagulat kami, wala ito. Luminga-linga kami sa paligid pero wala talaga siya. Sigaw na kami ng sigaw, hindi ito sumasagot kaya naisipan naming hanapin na lang ito. Kaba at takot ang naramdaman ko ng araw na yon. Parang may kakaiba sa lugar na pinuntahan namin. Lalo na nang sumagi sa isip ko ang nangyari sa akin. Umakyat uli kami sa bundok para hanapin si Carla. Baka kasi naisipan nito na doon kumuha ng mga litrato. Magtatakip silim na pero hindi pa rin namin nakikita si Carla. Nagpasya kaming apat na bumalik sa dagat para kuhain ang mga gamit namin. At pagkatapos, hihingi kami ng tulong sa mga rescuers para hanapin si Carla. Laking gulat namin nang nakita namin si Carla na nasa gilid na ng dagat. Nakahiga ito at walang malay. Binuhat ni Christian si Carla nang biglang dumilat ang mata nito. Nagsalita ito at nagpababa. Kwinento ni Carla na habang kumukuha siya ng mga litrato ay nagulat siya nang nasa ibang lugar na raw siya. Lakad lang daw siya ng lakad, hinahanap niya ang daan papunta sa dagat pero hindi raw niya ito makita. Naririnig daw niya ang mga tinig namin pero hindi niya kami makita. Nagulat na lang daw siya nang may biglang tumulak sa kanya at nahulog siya sa napakalalim na butas. Kinilabutan kaming lahat sa kwento ni Carla, kaya nagpasya kaming umuwi na kahit na dumidilim na sa paligid. Habang naglalakad kami, humangin ng malakas at nakarinig kami ng mga iba't ibang tinig na malalakas. Pero hindi namin maintindihan kung ano ang mga tinig na yon. Halos hindi na kami makalakad sa sobrang takot. Lakad at takbo ang ginawa naming lima. Kahit na madilim sa dinadaanan namin ay patuloy pa rin kami sa pagtakbo. Natatandaan ko pa noon, puro gasgas ang katawan namin dahil sa mga sanga ng kahoy.
Nakalagpas na kami sa isang bundok. Nagpasya kami na magpahinga muna. Tabi-tabi kaming lima na nakaupo, takot na takot at nanginginig sa sobrang pagod. Sinabi ni Anthony na doon na lang kami sa bundok na yon magpalipas ng gabi. Sobrang delikado sa daan, madulas at matarik ang bundok. Mabuti na lang at may dala si Christian na flashlight. Kaya ito ang nagsilbing ilaw namin. Kahit na takot na takot kami, kailangan namin maging matatag at paglabanan ang mga takot na nararamdaman namin. Malamig at napakaraming malalaking lamok na nangangagat. Kinakabahan din kami baka may mga ahas na lumapit sa amin. Hanggang sa mag-umaga na, kaya dali-dali kaming naglakad pababa ng bundok. Mabuti na lang at nakababa kami ng ligtas na walang nangyaring masama sa amin. May nakapagsabi na ang lugar na yon ay pinamamahayan ng mga engkanto. Madalas pa rin kami mag-outing, kaya lang pinipili na namin ang lugar na pupuntahan namin. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.